Phenomenon of the Year twenty twenty-four. It's no other than Deo Halito Balbuena, also known as Diwata.
Thank you so much.
Ayan. Ah, hindi natin pauuwiin siya, pababain ng stage hanggat wala siyang sinasabi. Tumawa kayo dyan, ha?
Ayan na, siyempre madam, gusto lang kitang pasalamatan at na-appreciate ko po ito dahil napakaganda ng award ko ngayong gabi. At naging bahagi po ako ngayong gabi sa ating programa. Isang malaking karangalan to para sa akin. Kaya maraming salamat po.
Sasabihan, sabi nila, ah, tanungin ko raw si Diwata, anong gusto niya? Um, love or money?
Ah, siguro money, kasi alam pa, feel, feeling ko pag marami kang money, maraming pamahal sa'yo. <laughs>
Diba? Ayan. Ah, maraming salamat po. Congratulations. Thank you very much. Ah, more power. Basta, ano, ah, ano, ano na? Ano, ano kasabihan? Ano kasabihan na yun? Kasabihan daw po, ano yun?
Ang dating binugbog, ngayon dinudumog. <laughs>
Alam niyo po mga kaibigan, unang inilabas sa YouTube channel ko siya, ay sabi ko, ay parang ano nakikita ko lagi sa Batang Quiapo siya. Teka muna. Ano, sabi ko kay Direk, Direk, ano, ah, sana maging awardin natin ng world class. Talaga, God is uh, very, ano, Ah, mabait talaga. Tingnan mo, pinagtagpo tayo dito. Kailan lang yun? Ah, I think nilabas namin sa YouTube is sa live streaming namin every, every Sunday kasi meron kaming ah, YouTube ah, live streaming ni Direk uh, o nila Obet. Ah, I think May lang yun, no? May. So sabi ko parang ano, parang uh, may naghatid sa atin dito. Ang Panginoon, di ba? Thank you so much. Ayan.
Diwata.
Ayan. Ah, okay. One, ay isa na lang po. Anong masasabi mo sa Panginoon sa blessings na binigay sa'yo ngayon?
Ah, syempre, gusto ko lang magpasalamat sa Diyos dahil um, sa mga blessings na binibigay niya sa akin. Kaya maraming salamat, Lord, dahil hindi mo ako pinapabayaan. At syempre ako at pamilya ko at mga kaibigan ko at nakatulong din po talaga ako ngayon sa kanila. Maraming salamat, Lord, dahil ang lahat ng yan ay bigay mo sa akin.
Yes, ayan po. Ayan po ang mga ang malaking bagay po, magpasalamat tayo sa Panginoon. Pag blessing sa atin, pasalamatan natin siya. Thank you so much. Thank you. Thank you. So, sa Japan na, October twenty.
Pupunta na ako ng Japan.
Yes.